Good morning guys! Welcome back to my vlog! Today is Monday guys. And kararating ko lang na galing sa baba. Bumili ako ng mga ano ni Lola, mga gamit niya sa ano. Yung diaper niya. At saka yung aming uh, tissue paper.
Guys, ako la.
Uh, kami lang dalawa ng aking alagang lalaki kay hindi pa man nag-start yung school niya kasi ano na siya, Uh, junior high school na. So, ang aking alagang babae lang ang pumapasok. Si Lola umalis na din. Tapos, bago ako bumaba kanina, inano ko yung aking labahin. Sinalang ko siya. Isasampay ko na lang, tapos na. Nag-dryer na ako ng mga damit. Ayan, nakasalang na din yung mga dryer. Pero yung aking hugasan, hindi pa siya natapos. So, magkape muna ako guys bago ako sasabak sa labanan. Muna tayo guys. Kape muna tayo. Mm. At ang aking pare sa kape ay ang aking macaroni. Gumawa ako ng macaroni. Mm. Masarap. Kain tayo. So, tapos na tayong, <clears throat> so, tapos na tayo nakapagkape guys. So, maglinis na ako. Maghugas ako ng pinggan. Magsampay na ako ng aking mga damit. At saka, nilabas ko na pala yung aming ano, uulamin for lunch and for dinner. Kasi ilabas ko siya kasi frozen kasi yung pagkain namin guys na lulutuin. So ilabas ko kasi parang today naisipan kong mag barbecue chicken. So nilabas ko para mamarinate ko siya. Sa air fryer ko lang siya iluto ang aming chicken today.
Maghugas na tayo ng pinggan guys. Malinis na ang aming kusina. Ayan ang <clears throat> mm. Malinis na. So ito pala guys, ang aming, ito yung nalabas ko. Ito yung binili ng, bumili si amo ng chicken hearts. Ano daw? Masarap. Iluto ko yan siya mamaya, parang adobo-adobong konti. Kainin ko alaga kong lalaki. <clears throat> Itong chicken, i-ano ko siya. I-cut ko siya mamaya guys kasi i-marinate ko kasi mag-barbecue chicken ako sa air fryer at itong fish deep fried. Ito na yung mga binibili ni amo kasi minsan lang. Kami lang kasing dalawa ng alaga kong lalaki today. Ayan ang aming, so ayan ang aming araw-araw na ano. Hindi na masyadong bumibili si amo ngayon kasi hindi na kasi siya nag-ano guys, vegetarian na, matagal na siyang nag-vegetarian. At ito ang aming mga gay. Oh. Oh. Grabe ang aking amo. Sale kasi laging mapag ano magbili. Nasawa din ako sa ice cream ah. At ang aming konti lang, hindi na masyadong malaman. Ang aming itlog na maalat. Ayan, ah, mayroon na pala akong bayabas. Kakainin ko yung aking bayabas. Ito ang aming mga gulay-gulay. Mamaya, ano na naman yung aanuhin ko. Eh, nakalito din minsan. Start na akong maglinis guys kasi hindi ako. As usual, babalikan ko na lang kayo mamaya pag ako ay nagkapag ano na kasi hindi ko pwedeng ipakita ang buong bahay. So, we will respect our employer's privacy. So, mag-work muna to eh, kaya aron makasahod. Yan guys, maglinis din ako ng aking kwarto, ng kwarto ng dalawa ng aking alaga. Oh, ang gulo ng aking lamesa guys. Gulo-gulo pa siya. Ayusin ko muna to. Ito ang para pang pusta guys. O baka manalo tayo dito. Charot. Meron na naman akong isang malaking box dyan. Nag-ipon-ipon na naman tayo ng mga laman pang ano, pang send natin sa Pilipinas. So ayan siya. Medyo may kaguluhan din ang lamesa ng aking alagang babae. Dami din niyang burloloy. Ayan.
Ganda na yung araw today guys. Kahapon buong araw talaga ng linggo umulan. Kaya nakaka ano ang off day natin kahapon. Yan ang aming laging namumulaklak talaga ang aming orchids. So ayan, it's a beautiful day today. So guys, tapos na tayo sa ating ano. Nalinis ko na yung buong bahay guys.
It's time na to cook for our lunch. Kami lang dalawa ng aking alagang lalaki. Pero may tutupiin pa akong damit. Mamaya na yan kapag nandun ako sa aking kwarto mag-rest. Magprito akong isda, tsaka maggisa ng gulay. At i-adobo ko yung chicken hearts na binili ni amo na. Kunti lang ba? Oh! So happy Monday everybody! God bless! Thank you for watching, guys.